Kasabay ng pagdiriwang ng World AIDS Day 2024 na may temang Take the Rights Path, isinagawa ang HIV seminar at libreng testing sa Bongabon District Hospital upang magbigay ng tamang kaalaman tungkol sa HIV/AIDS at ipabatid sa publiko ang karapatan ng mga pasyenteng may HIV. Ayon kay Medical Officer 3 ng Bongabon District Hospital na si Dr. Gift Kristine Dorothy Pagaduan, ang mga kalahok sa seminar ay ang mga barangay health workers mula sa Bongabon at Palayan City dahil mas may kakayahan silang ipakalat ang mga natutuhang kaalaman sa kanilang mga kabarangay. Ipinabahagi rin ni Dr. Pagaduan ang pinakabagong datos na naitala noong Agosto 2024 na nasa higit 150 na ang aktibong kaso ng HIV sa Nueva Ecija. Ang pinakamaraming kaso ay mula sa age group na 25 hanggang 34 years old at karamihan sa mga pasyenteng apektado ay mga lalaki. Payo ni Dr. Pagaduan, upang makaiwas sa HIV ay iwasang makipagtalik sa hindi ka-partner o gumamit ng proteksyon tulad ng kondom. Makakatulong din aniya ang hindi paggamit ng droga at labis na pag-inom ng alak upang maiwasan ang mapanganib na pag-uugali at pakikipagtalik sa ibang tao.
Testing po para sa lahat po. Libre naman po yun, kaya po wag po kayo mahihiyang magpa-test. Kung nahihiya po kayo magpa-test, may batas po tayo na nagsasabi na hindi po ipagkakalat na nagpa-test kayo.
Dagdag pa ni Eduardo de la Cruz, isang nurse mula sa Bongabon District Hospital, mahalaga ang maagap na pagpapasuri kung may sintomas na nararamdaman tulad ng sakit sa puson o pag-ihi.
Dito po sa aming ospital, libre po ito mula sa screening hanggang sa pagpunta nila sa hub center, which is sa PJG, sa Santuario di Paulino, sa Premier Hospital sa Tahanan po at sa Guimba Community Hospital. Pwede po silang pumunta at para po mabigyan sila ng mga ARV or yung antiretroviral drugs para po sa kanilang mga karamdaman po.
Samantala, upang mabawasan ang mga kaso ng HIV sa lalawigan, nagsagawa ng iba't ibang programa ang Kapitolyo tulad ng libreng testing, pamimigay ng libreng testing kits at condom sa mga naturang health unit, at ang pagbibigay ng mga libreng seminar.
Sobrang, <laughs> sobrang laking pasasalamat po ng Bongabon District Hospital at pati na rin po ng Public Health Unit ng Bongabon District Hospital sa suporta po ni na Gov, ni na Vice Gov at ng buong sanggunian po ng Provincial Government of Nueva Ecija po for making this event possible para po mairaos natin yung Provincial World AIDS Day 2024 kasi kung hindi po dahil sa kanila, hindi po natin, wala po tayong testing kit para magkaroon ng free testing, wala po tayong libreng pamerienda sa mga participants, hindi po natin mapapagawa to kung wala po yung suporta nila. Ang
Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.